Hi po, kumusta? Makadayo TV nga po pala. Today's video, gagawa na naman po ako ng isa na namang panghimagas. Ito po ay peanut brittle. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Ito po yung ingredients na gagamitin ko para sa aking iluluto ngayon na peanut brittle. Maglalagay na po ako dito ng kalahating kutsarang mantika. Dito ko po isasangag o ipiprito ko muna yung mani. 1.5 cup po ang ilalagay ko po dito. Yung apoy po natin dapat po nasa low heat lang para po hindi po masunog yung mani o peanut. So pagka ganito na po, medyo golden brown na yung kulay ng ating mani. Pwede na po natin itong hanguin. Palamigin muna natin bago po natin dikdikin. Dikdikin na po natin hanggang sa madurog po itong maning to. Ito na po yung mani. Hindi po siya talaga durog na durog. Yung tamang-tama lang po na pagkakadurog. Next naman po, maglagay po tayo ng 1 1/2 cup na brown sugar. Ito po ay tutunawin po natin sa pamamagitan po ng mahinang apoy lamang po para po hindi po masyadong masunog o maging mapait kapag ka natunaw na yung ating brown sugar. Ayan po, unti-unti na po siyang natutunaw. Ito na po yung itsura niya kapag ka natunaw na po yung ating asukal. So maglalagay lang po ako dito ng isang kutsarang margarine. Pwede naman po butter. Maglalagay din po ako ng kalahating kutsaritang vanilla para maging mabango po yung ating peanut brittle. O pwede naman pong hindi, depende po sa inyo yon. Haluin lang po natin na maigi hanggang po mag-combine lang po yung ating margarine saka yung nilagay po natin vanilla. Pagka ganito na po, pwede na po nating ilagay yung ating dinurog na mani. Ito pong parting to, dito ko nasubukang mangalay yung aking mga braso sa kahalo. Dapat po dito eh konting pasensya kasi dapat po mabalutan talaga ng tinunaw na asukal yung lahat na inilagay po nating mani. Pagka ganito na po yung kanyang itsura, pwede na po natin itong hanguin at isalin po sa isang lalagyan. Pwede po kayong gumamit ng llanera. Ang ginamit ko po dito ay isang kalan para buwelo akong maghiwa.
I-flat lang po natin ito bago po natin hiwain. Tapos po kapag hiniwa po natin, dapat yung mainit-init pa siya para madali lang po siyang hiwain, kasi po pagka pinalamig pa po natin ito, mahirapan na po tayong hiwain to. Hiniwa ko po ito sa nais kong laki. Ayan, pa kwadrado po yung pagkakahiwa ko po nito. Ito pong peanut brittle, eh, paborito ko po talaga ito. Pagka bumili ka po kasi sa labas, mahal to. Kaya ang ginawa ko, nagluto na lang po ako. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video. Salamat po sa panonood.